Eto, tatanggalin ko lang to. Lilinisan natin kasi ayaw umandar eh. Buti na lang may gamit tayong ano, no, pang malupitan. Ayan, no. Tanggal kaagad yung higpit ng ano eh. Tanggalin natin tong tornilyo dito. Yan. Kinuha lang natin yung ano, yung karburador, linisan natin to. Ayan na yung dumi, oh. Dumi nung ano, no, karburador natin, ah. Kita nyo, ayan, oh. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Actually, first time ko lang na <laughs> magkulikot ng ano, no, ng lawnmower. First time ko lang na gawin to. <laughs> Sana ano, sana maayos ano. Sana umandar, sana effective. Kasi kung hindi, nako, laking problema nito. Subukan ko. Yan. So malinis na to, ikakabit na natin. Sana tama yung kabit ko, no. Yan yung spring na maliit. Dito pala yan, no? May butas. Yan. So kakabit na natin, ano. Buti na lang may mga napicturean ako kaya alam kong ikabit kung paano. Yan, so okay na mga kainags, ano. Nilagay na natin ang lahat-lahat ng piyesa, pati gasolina, nalagyan na rin natin. Now, this is the moment of truth. Tara. Sana umandar, ano. Sana umandar. Lagyan natin dito. <sighs> Nag-start pero hindi tumutuloy. Kala ko tuloy-tuloy na. Parang ako rin eh. Magaling lang sa umpisa. <laughs> Hindi matapos-tapos. Wisit. Meron na gano'n rito. Meron nag-deliver dito. Hindi naman kami umorder mga kainags, ano. Ayun o, bacon. Ako, ang dami nito. Dalawang bag, oh. Tatanong ko nga dyan sa kapitbahay natin. Baka sila yung umorder. Nagkamali lang ng bigay sa atin. Baka sabihin nila pagka hindi natin tinanong eh. Baka sabihin nila kung anong klaseng kapitbahay tayo. Tanongin natin dyan. Wala namang kumakatok kanina pa eh. Nakita ni Mahal na Reyna. Nakita ni Mahal na Reyna pagpasok niya, nakita niya dito sa ano, sa harapan ng bahay natin. Baka dito sa kabilang bahay ito, tatanong ko lang sandali.
Sabi na nga ba mga kainags, ano, nagkamali ng deliver. Sa kapitbahay to, dapat dito na i-deliver. So nung kinausap ko, ang sabi nila, oh sabi niya ay, nagkamali sila ng delivery tapos nag-deliver uli sila sa amin. Sabi gano'n. So kung gutom kayo, <laughs> sa inyo na lang yan kasi busog na rin daw sila. Na yung order nilang ganito, nag-deliver uli ng bago yung McDonald's. So what a lucky day mga kainags, ano? What a beautiful day. Okay talaga naman binubuenas, ano. Bihira, oh. Tama-tama, gutom ako, nagutom ako doon sa pinagagawa natin, ano yan. Nako, egg muffin, saktong-sakto. Yan, oh, yan. Nako pa, sakto. Oh, tama-tama ah. Top. Natakam ka? Takam din, oh. Meron pa rito. Ba to? Nako! Rice. Ano to? Ano ba itong mga to? Ano ba to? Ah, pambata to ah. Pambata. <laughs> Pambata to. Bigay natin doon sa ano. Kasi meron silang anak eh. Bigay natin. Okay. Dami pagkain. Kaya mo tayo. Sarap. So alam nyo mga kainags, ano, sa totoo lang, mas gusto ko na lang bumili talaga nung ano, yung debaterya na lawnmower. Yung ano, yung Ryobi, yung 40 volts. Kasi para ano, kasi pagka tuwing spring, namomroblema talaga ako eh. Kasi syempre hindi umaandar nga yung ano natin, yung lawnmower natin pagka hindi na paandar yan ng mga 7 buwan, ano. Pagka sumapit yung winter, kasi hindi man natin nagagamit sa winter yan. Lagi kasi ako namomroblema pagka ganito na. Ayaw umandar, ganun. Eh nakakahiya namang lagi ko na lang papaayos doon sa kapitbahay natin, ano. Although wala namang problema sa kanya, siya naman na lagi nagsasabi na ayusin niya. Eh ayoko naman ng ganun, nahiya naman kasi ako. Kaya sabi ko mas maganda na yung bibili na lang ako ng Ryobi na di baterya, 'di ba? Para wala tayong problema sa ano. Alam ko hindi naman tayo magkakaproblema niyan pagka hindi di gasolina, pag gasolina kasi medyo naman problema tayo. Kaya like nung kasi katulad nung ano ko, nung aking mga debaterya na ano rito, yung snow blower, snow thrower, 'Di ba? Hindi ko rin nagagamit yan ng ilang buwan pagka summer kasi nagagamit lang naman natin yan pagka yung snow thrower, no? Nagagamit lang natin yan pagka winter, tapos bihira pa pag makapal pa yung sobrang kapal ng snow, doon lang natin siya nagagamit. Pero pag sinalpakan ko ng battery, wala namang problema, andar ka agad. So ganun yung nasa isip ko para kung bibili ako ng siguro mga nasa 550 or 600 Canadian dollar yung lawnmower, no? Yung ano, yung push, yung hindi mo na siya itutulak, kusang umaandar na lang siya mag-isa. Para kung ganitong spring, wala tayong iisipin, no? Yun ang balak kong bilhin, pero ngayon, tingin nga muna ako doon sa Home Depot. Pero at least ano, no, nice, nice try, sinubukan ko. Talagang I did my best, but my best wasn't good enough. Yan, parang kanta yun, ano? Gusto kong kumanta eh. Kaya wag na, ang ganda ng araw, baka umulan. <laughs> Yung mga damo natin, ano, tumataas na, oh. Nako, yung mga dandelion, bulaklak ng dandelion, dumadami na, ano. Eto, ang taas na ng ano natin dito, ang taas na ng ating <laughs> lawn grass. Nako po. Kailangan na natin ng ano dito, lawnmower. Kaya lang ang problema natin, yung lawnmower natin, eh ayaw gumana, no? Ganun talaga pagka digas ang lawnmower mo, tapos eh lumipas ng winter, hindi mo nagamit yung lawnmower natin, eh mahirap umandar, nahihirapang umandar. Siguro kasi may mga natirang gasolina, madumi, tapos yung mga karburador madumi. Tapos hindi nga natin nagamit ng ilang buwan, siguro 7 buwan hindi natin nagamit, pero nagamit pa naman natin yung last fall bago bumagsak ang snow. Hindi natin <laughs> nagamit for 7 months siguro, kaya ayaw umandar ngayon, ano. Nako, eh hindi natin pwedeng pabayaan yung mga lawn grass natin dito sa Canada eh. <laughs> Humaba, no? Pagka ganitong spring eh, no, medyo namomroblema tayo. Dahil lumalaki na yung mga lawn grass natin eh, yung pamputol ng lawn grass natin, yung lawn mower natin eh, medyo nagkakaroon ng problema. Oh, andito na pala si Mahal Arena.
Ay, huwag mo ko na.
Ingat ka ah. <laughs> Ang taray ah. Pare palibasa bago yung sasakyan mo, bagong kotse mo. Ang bihira ba? Pa-start-start na lang ah. Yabang ah. <laughs> Ingat ah, ingat. Kaya papasok na si Mahal Arena.
Maalikabok na naman.
Naka naman, ang ganda naman talaga ng sasakyan, oh. Confidence na confidence ah. Tama ba yung sinabi ko, confidence na confidence o confident na confident?
Confident.
Ah, confident. <laughs> Kaya alam niyo naman, ropor tayo mga kainags, ano? At hindi natin ikinahihiya yan.
Ay, nakabukas pala yung ano ko, yung bintana ko sa ano.
Alin? Ah, sige, sige, bukas yung bintana ni Mahal Arena kasi mainit na sa gabi mga kainags, ano? Kaya binubuksan na namin yung mga bintana namin ito pag natutulog kami. Tara, lalo na sa July, nako sobrang init sa July. August, nako po, talaga namang matinding init niyan. Which is gusto naman natin, ano? Buksan na talaga natin yung mga bintana natin pagka summer na. Nako, tingnan nyo ang init ng araw, tingnan nyo naman yung forma ko mga kainags. So, magmula pa, nako po, ang inoon. Sarap na, grabe, sarap mag-t-shirt talaga. Hay, dumating din ang matagal nating hinihintay.
What a beautiful day! Naku po! Talaga namang napakasarap gumala ngayong araw na to. Mainit ang panahon. Titingin lang ako ng lawnmower dito sa Home Depot. Tingin lang ako kung merong magandang deal. Pero hindi pa naman tayo bibili ngayon. Titingin lang. Magka-canvas-canvas. Eto mga kainags, ano yan, no? Ano lang siya, 400. Naka-sale siya, no? Tapos 40 volts. Kaya lang ano to, yung ipupush mo. Push yan, no? Push. Ayan, no? Pero okay siya, 400, good deal na to, no? Tapos ang battery niya, 6A. Ayan yung battery niya, oh. O, di ba? 6A, mas matagal ano ma-drain pagka ginamit mo siya. Tapos sa 150cc, kung ikumpara mo yata sa gas power to, no? More power kung gas, oh. Mas okay to, 45 minutes runtime. Okay to, ah. Parang gusto ko nang kunin to ngayon, ah. <laughs> Kala mo may pera, eh, no? Uutangin lang natin, gagamitin natin yung Home Depot card natin, hulugan, installment, pero walang interest. Parang gusto ko to, parang gusto kong kunin to. Baka magkaubusan, eh. 400, siguro plus tax, 425 or 430. Tapos sa 2 months to pay, kada bi-weekly, hulugan natin, no? Pwede, pwede, or siguro 4 months to pay. Ito yung sinasabi ko sa inyo, yung self-propelled, ano, self-propelled mga kainags, ayan, no? Yung hindi mo na siya itutulak, kusa na siyang aandar mag-isa. Pero nasa ano siya, ay, nag-sale siya, 400, 500 from 578. Parang naisip ko tuloy, total, bibili na rin lang ako. Parang ito na yung gusto kong bilhin, eh, no? Ano rin siya, eh, no? 20 brushless. Tingnan ko kung saan tayo makakamura siguro, ano? Importante niya, pare-pareho din naman umaandar yan, eh. Tsaka pag tinutulak mo naman siya, parang exercise ka na rin, ano? Parang mas gusto ko na yung isa. Mura, eh, 400 lang. Exercise pa pag tinulak natin. Ayos mga kainags, ano? Bali, pinagpipilian ko kung ano, eh, kung yung self-propeller or yung push. Pero parang gusto ko yung ano na eh, self-propeller, ano? Kasi di baling mahal pero 100 lang naman yung diferensya, eh. Pero hindi ko muna ako kumuha, pinag-iisipan ko muna. Iniisip ko rin kung gaano ba natin kadalas magamit sa loob ng summer, no? Tsaka fall, tsaka basta ganun. <laughs> So at least kumukuha lang muna ako ng ideas. <laughs> Kung self-propeller, kasi pag self-propeller parang nasa $500, no? Canadian. Tapos yung push nasa 400. So tinanong ko rin kung sakali bang masisira yung self-propeller, nasira yung motor ng self-propeller, magagamit ko pa rin ba siya? Sabi naman nila, magagamit mo pa rin. Maitutulak mo pa rin, push. Pero 5-year warranty naman siya. Kaya lang, pinag-iisipan ko munang maigi.
Sarap. Busog, lusog. Bumili lang ako ng damit mga kainags, ano? Alam niyo naman, summer na. Kailangan pa iba-iba yung damit na suot natin para syempre pogi points ang dating. Yo. <laughs> At konting yabang. <laughs> Parang lumakas ang hangin ah. <laughs> Nagtalsikan yung mga alikabok sa mukha ko eh. Napapansin nyo, ayan oh. Oh. <laughs> Sobrang lakas ng hangin ko talaga. <laughs> Hindi. <laughs> Buti na lang wala mga nakakita sa atin dito, no? Tumatawa tayo mag-isa, nakaharap tayo sa camera. Nakatago pa yung camera natin sa kamay natin, baka kala nila wala. <laughs> May nakawala sa mental. Bihira. Lakas ng hangin, no? Nagbagsakan. Aba, tinatayuan na ng building dito, no? Mukhang lalagyan na ng establishment dito, ah. Ang tagal din, ano? Siguro mga, nung dumating ako dito sa Edmonton, 2011. Wala pa to eh. Pero ngayon, bah, mukhang di-develop na nila, ano? Nako, ano kaya itatayo nila rito, ano? Curious lang ako <laughs> kasi ang ganda ng pwesto na to, no? Tagal na nang walang nakatayo rito. Bakanteng lupa lang to dati. Ngayon, tinatayuan na. Oh. Ah, ano kaya rito? Wala nakalagay kung ano eh. Kung anong klaseng building, ano? Nilakad ko lang yung mga aso natin tapos pumasyal lang ako rito. Gusto ko pa maglakad-lakad eh. Ganda ng araw. Tatanggalan ko lang ng mga damo tong ano. Etong parte na to, ano. Kasi ano, lalagyan ko ng ano to eh. Ng tanim. Gusto ko magtanim ng kamatis dito tsaka ng mga bell pepper na sili. Sili na bell pepper pa eh, no. Yan, tanggalan ko lang tong mga to. Mga dandelion, ano. Yan, oh. Yan. Lagyan natin dito. Ito mga damo na to eh. Yan. Umpisa na ng paggagarden natin ngayon. Ito, to. Lakas ng hangin, grabe. Lakas ng hangin. Lakas, lakas ng hangin ko ah. Ayan oh. Yan. Ayos. Ah. Ayos. Meron pa natira rito, ayan oh. Pati yung mga dandelion dito sa harap ng bahay natin, pinagkukuha ko na rin, ano, yan, malinis na oh. Oh, dito ko na lahat nilagay. Dami yung tataba, ayun, yung tataba oh. Ah, nawili ako sa pagtatanggal ng dandelion ah. Hay, sa wakas. Natapos din natin, oh, wala na. Mas maganda na kaysa kanina.
<sighs> Tapos ang haba na ng mga damo rito, lawn grass. Okay. <sighs> Ito meron naman tayong trimmer, gamitin na lang yung trimmer natin. Pero okay pa naman dito sa ano. Hindi pa natin kailangan ng lawnmower. Diligan na natin to. Ayan, tapos binungkal ko yan eh. Para madaling taniman. Ganda na tingnan, ano? Linis na, oh. Kaya magandang araw ulit sa inyo mga kainags, ano? Subukan natin yung lawnmower natin ngayon. Sana umandar. Ano saya? Teka, teka. Baka yung gasolina nito dumiretso na doon sa kanyang ano, lagay, ano, karburador. So yan mga kainags, ano, umandar na, nakita nyo, pero namatay. Pero importante, di ba? Nag-cranking, umandar na siguro, umandar na mga 6 na segundo. Pero namatay, ano? Siguro yung gasolina na nilagay ko luma na. Kasi yung gasolina nilagay natin dyan last year pa yun eh. Yung imbakan natin dyan. Pero wow, at least, di ba? Umandar, gumana. Nako, eh yung mga lawn grass natin dito. Actually dito kalbo pa eh, no? Lalo na doon, ano? Pero importante yung lawn grass natin sa harapan ng bahay natin. Yun ang importante na maputol natin. Pero ito, kahit papaano, eh, merong magandang senyales na umandar. Brung, brung, brung. Pero sabi ko nga sa inyo, kahit na maayos ko na itong lawnmower na digas natin, gusto ko pa rin bumili nung ano, nung di baterya nga. Balak ko na talaga. Para kahit papaano eh meron tayong alternate. Yun. Paano, no? So mga kainags, ano, abangan nyo na lang yung pagbili ko ng ano, pagbili ko ng lawnmower natin na di baterya. So hanggang dito lang yung vlog ko. Maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maraming maraming salamat po at hanggang sa muli.